Magandang gabi mga kalapatid. Samahan nyo ako at pupunta natin yung mga breeder natin doon sa may likod ng crane. Titingnan natin yung mga itlog nila kung fertile. Pang 10 days na nila ngayon mga kalapatid. Samahan nyo ako. Good evening guys. Ito yung itlog ng ating breeder dito. Titingnan natin kung may similya. Oh. Pero parang ang liit ng sisiw niya. 10 days yan lang siya, 10 days. Malapit nang pumisa. Ito parang malaki. Bakit yun? 10 days. Tingnan natin yun doon sa labas guys. Dito yan sa dalawa na ito guys. Pero parang hindi siya maganda yung sisiw guys, no? 10 days na, parang ang liit ng kwan niya. Tingnan natin doon sa labas guys. Ito naman yung 7 days. Fertile siya, 7 days. Yan, 7 days siya guys. Nako, itong isa ay meron din. Pero parang ang liliit niya guys, no? 7 days. Ito yung dalawang breeder natin guys. Malapit na rin ito. Kasi kumukuha na dyan sa may bugad nila. Yan, oh. Ito maganda to. Laki. Good morning, good morning. Yung anak ni Kulit oh. Kamukhang kamukha niya oh. Mahalata mo lang talaga yung singsing saka yung paa niya. Anak ni Kulit. Ano kayang inaabangan nito? Good morning mga kalapatid. Ito na ating mga kalapati. Good morning, good morning. Papakain na naman tayo.
Bulaga. Papakain tayo mga kalapatid sa ating mga breeder. Ito yung ating isang breeder na naglilimlim siya doon. Ito yung tiningnan natin kagabi. Tapos ito yung isang breeder natin na oh, nandun na sila sa pugad. Yan yung dalawang breeder natin kalapatid. Naghahanimo na rin sila. Papakain tayo ng ating mga kalapati, mga kalapatid. Ayan.